So good morning mga ka-backyard. Ito na yung mga biik natin na winalay. So malapit na natin sila i-dispose. Itong mga crossbreed natin ay i-dispose natin this end of July. At yung mga pure native naman natin ay first week ng August. So napansin ko mga ka-backyard, mas malalaki talaga pag crossbreed kaysa sa pure native. Pero mas bilugan yung ibang katawan ng pure native natin kaysa dito sa ibang crossbreed. Itong ibang crossbreed natin para siyang ano, durok kasi yung breed na pina-AI ko dyan. Kaya ang katawan nila ay ganyan. Mahaba na parang mamuscle. Papansin mo rin naman na medyo may muscle sila. Pero meron pa rin talaga silang mapapansin mo na may pagkalahing native talaga. Parang hati, ganun. So ayan, mas mabilis lumaki ang mga crossbreed kaysa sa pure native. So kung yung mga gusto mag-alaga ng native dyan, pwedeng kung gusto nyo mas mabilis lumaki, crossbreed nyo na lang. So, kung ayaw naman mabilis lumaki, gusto nyo lang yung panglechon na malasa na pag nilechon mas malutong, mag pure native kayo mga kabakyard. So ayan, ito ang ating bagong kulungan na ginawa natin para sa ating mga walay na biik. Ganito lang siya kasimple. So ayan sila, kung umulan man, meron silang masisilungan at may part sila na hindi maaanggihan kasi nilagyan natin ng harang dito banda. Para kung malakas yung hangin tas umuulan, hindi sila basang-basa. So ayan ang update sa ating mga pure native na biik ngayon at saka yung crossbreed na biik. Kung mapapansin nyo mga kabakyard, para silang may butlig-butlig ayan sa katawan. Ito. Halos lahat sila may ganyan kasi doon sa dati nating kinulungan sa kanila, yung may ipa, So, pag doon sila nakakulong, pangit din pala mga ka-backyard, lalo na kung wala silang malulubluban na putik o liguan kasi marami siyang binabahayan siya ng langgam, tas maraming insekto. Minsan sobrang dami ring lamok, ayan, kinagat sila. Kaya naisip ko na paggawa ng kulungan dito sa may nalulubluban silang putik kasi may advantage din ang paglublob nila sa putik. Pag nalublob sila sa putik, syempre magpuputik yung katawan nila. So pag natuyo yun, paggabi, kahit kagatin sila na, ay kahit maraming lamok dyan, hindi sila makakagat kasi kabalot yung katawan nila sa putik. So ayan, so pinatingnan ko to sa technician ng baboy dito sa amin. Ang sabi naman niya, mawawala din naman daw yan basta napurga. So napapurga na natin yan dalawang beses na. Una yung turok na ivermectin, tapos pinalo up natin ng 1 week na purga ulit ng powder naman. So ayan na sila, yung iba natuyot na yung mga parang butlig nila sa katawan. Nagsusugat din yan mga ka-backyard pag sobrang kate tapos ikuskus nila sa pader. Kaya yung iba nagsusugat. So ayun dapat ang maiwasan kasi pwedeng magka-infection sila. Magka-bacterial infection dahil sa pagsusugat ng katawan. So ngayon okay naman na mga ka-backyard. Medyo natuyo na yung mga butlig nila at hindi na rin sila masyadong kukuskus ng katawan nila sa pader. So, kailangan lang nila ng paliguan at may putik na malulubluban. So ito, ginawa natin sila dito. At mamaya lalagyan natin sila ng lalagyan ko ng tubig ito mamayang tanghali. Kasi umaga ngayon mga ka-backyard. So mamayang tanghali natin lagyan para pag sobrang init maglulublob lang sila dyan. So itong mga bago nating breeder, mga buntis na sila. So this August sila manganganak. Ayan, dalawa sila. Pure native pala itong mga ka-backyard. At ang ginamit kong barako dito is yung barako natin na pure native din. So tingnan natin kung ilan magiging anak nitong mga to. So mga first timer itong mga to. Ayan, may mapapansin nyo malaki na yung tiyan. Ayan o. Malaki na yung tiyan niya mga ka-backyard. So, ilang weeks na lang yan. Mga anak na yan. Ang due date kasi niyan mga August 28, ganun.
Sunod-sunod yan. Tatlo silang manganak ngayong August na mga pure native natin. Tatlo silang sabay-sabay na manganganak. So, meron tayong pang-stock ng ber months. May pang-stock tayo ng ber months. So, ayun lang mga kabakyard ang update natin ngayon. Update ko kayo mga kabakyard pag nabenta na lahat yung biik natin. So, ibebenta ko kasi lahat yun. Magtitira lang ako ng dalawa. Gagawing inahin ulit natin para mas dumami na yung ating mga alagang native dito.